Okay guys, welcome back to my channel. Uh, pagpalang araw po sa ating lahat. Okay po, uh, siya nga pala, condolence nga pala dun sa pinsan ko, no? Dun sa anak niyang namatay. Okay, insan, condolence sa'yo, no? Uh, nandito pa rin ako sa Bulacan kasi kaya hindi pa makapunta dyan. May darating pa akong tao kaya may lakad pa ako. Okay guys, uh, nakikiramay ako pinsan. Busy lang ako. Pag yung ano, punta ako dyan. Okay, kasi may darating ako tao ngayon. Uh, mag-hunting daw kami. Mag-hunting daw kami ng mutya. Okay. At uh, tumawag nga pala sa akin si Tata Magno. At ano, tuturo sa akin yung ano, yung mga ibang orasyon. Pag hindi kasi nilangisan to guys itong buhok ko, eh, ang hirap suklayin. Kaya nilalangisan ko siya. Ayan. Eh, nagko-conditioner naman ako. Nalalagos naman sa ano, pag masyado sa shampoo sa conditioner. Numinipis yung buhok ko. Kaya kailangan langisan na, langisan. Ang hirap kasi pag dry ang buhok. Pag nadadry, ang hirap. Ang hirap suklayin pag dry. Eh? Mm. Ayan. Ayan. Eh, ah, okay lang po kahit mababa ako sa ano, no, ah, mabab- okay lang yung mababa ka, subscriber, mababa, ano. Meron na mabilis nga ang ano, ano, ah, natatawa lang ako. Ah, mabibilis nga yung mga pag-angat nila sa subscriber, no? Daming nanonood. Eh, ikaw ba naman magpakita ka ng bakat na utong?
Yan, para kumi-, para lumaki lang ang views mo, ano? Papakita kayo ng singit. Papakita kayo ng bakat ng utong. Maliligo kayo kuno. Mantakin niyo, pinapanood kayo ng buong bansa, no? Maliligo kayo sa banyo, papakita nyo lang yung mga bakat nyo utong. Mamahiya naman kayo. No? Bagay, hindi naman sa nangingialam, no? Pero nakakahiya, no? Ano kaya ganun yung magiging asawa mo? Mayo, tapos mapapanood ng buong mundo. Naliligo, bakat pinakikita yung bakat ng utong. Lalabas postiso ko. Papakita yung bakat na utong. Yung mga lintik na yan. Yan, utong pa, utong. Maliligo, magpapakita ng mga bakat na utong para lumaki lang ang viewers. Ano? Ay, ah, ako hindi baling maliit lang ano ko eh. Alam nga namang para lumaki lang yung ano ko, lumaki lang yung viewers ko eh. Magpakita ko ng bayag ko. O, di ba? Hindi ganun. Mga ano kaya, magpakita ako ng ng itlog ko. O, lalaki viewers ko. Di ba? Hindi naman sa ano, bastos yan, no? Kasi iba, ginagamit lang yan, no? Maliligo ko, no? Papakita yung mga bakat na utong para lumaki lang ang, ang views. Pamahiya naman kayo. Papanood kayo ng buong bansa. No? Hindi ba kayo nahihiya? Yan. Tapos kunyari may ginagawa kayo, pakikita nyo yung singit nyo. Ano? Yung iba may nagpapakita ng singit, ibang itim naman. No? Hindi ba kayo nahihiya? Makikita ng mga anak ninyo na ganyan ang trabaho ninyo. May mahiya naman kayo sa magiging anak ninyo. Naliligo kayo sa banyo, eh, pinakikita niyo yung bakat ng utong ninyo, pinagkakaguluhan kayo ng mga nanonood ng mga kalalakihan. No? Ah, isa na ako sa nanonood, no? Eh, huwag na tayo magsinungaling at huwag na tayo maglokohan pa. Kasi nadadaan yan sa screen. Dumadaan sila sa uh, TikTok, no? Mapapanood mo sila. Sayot sa ayot sa gusto mo, mapapanood mo sila. Siyempre, mapapatigil ka, mapapanood mo, no? Okay, para lumaki lang yung mga views nila, no? Ay, nako. Kaya gusto ko na nga rin magpakita ng itlog para lumaki views ko, eh. Ah, di ba? Oo, ewan ko, eh, ang hirap, ang, ang, ang tagal bago umangat nung ano ko.
Ng subscriber ko, tagal bago umangat. Isipin ninyo yan. Dahil minsan madalang ako mag ano, uh, mag-vlog. Dahil wala naman ako iba-vlog, no? Kailangan ko may gawin ako. Kailangan ko mag-hunting ako. Kailangan may ipakita akong mga katulad nito. Ang ganda nito. Ayan, katulad nito. Umpukan ang tawag dyan. Hmm, ganyan. Hindi po yan sinemento, no? Yan ay nakuha sa dagat, no? Yan. Yan ay kusang nagkadikit-dikit sa katagalan sa ilalim ng dagat, no? Yan. Yan ang tinatawag na umpukan. Kumbaga, nagkaumpok-umpok na sila doon sa ilalim ng dagat hanggang sa katagal-tagalan, eh, umano na sila, ano, nagkadikit-dikit na. Kaya parang talaba lang yan eh, nagkadikit-dikit, no? Yan. Yan, ganito, oh. Ang ganda nito, parang may linta pang nakakapit, oh. Mutya ng linta. Pero yan eh, hindi po semento, no? Sa katagalan sa ilalim ng, lup- ng dagat, eh, nagkakadikit-dikit na po sila sa katagalan niya na istang. Baga, tinutubuan na sila ng coral o ano man nandun. Ang kagandahan niya, no? Oh, ayan, oh, sari-sari. Ang paggamit, mainam nito, no? Mainam, no? Uh, ilalagay nyo sa, ano ba, may tindahan kayo, nagtitinda kayo. Lagyan nyo lang sa loob ng tindahan, no? Hayaan nyo lang siya nakadisplay sa loob ng tindahan, nakikita o hindi man nakikita, no? Kaya tinatawag to na umpukan. Okay, sana po naintindihan ninyo ako, ano? Oh, eh, pinakita ko lang sample, ano, kasi maghahunting pa ako. Saan pa ba yung mga pinagkuha ko kanina? Kaya pinakita ko lang kung anong ang epekto ng ano ng umpukan, ano? Kaya tinawag siyang umpukan. Yung paninda mo pag uumpukan siya, no? Yun ang tinatawag na umpukan. May mga magaganda pa. Nakasama nakakita ng umpukan doon kay Idol Kati. Ang ganda nung nakuha niya umpukan, no? Mainam siya sa ano negosyo. Mainam siya sa lagay niyo lang sa loob ng tindahan. Yan. Yan ang kagandahan niya ng umpukan, no? Okay, guys. Okay. Aha. Tsaka may yung, nasan ba yung mga nakuha ko? Ay, spam. Pinaglagyan ako. Ang ganda, oh. Ang ganda kasi itong mga pipilian ko pa eh. Okay. Ito, tra, tres, parang tres pico, oh. Yan eh, hinulma ng panahon yan. Hindi ko hinulma yan, ha. Hinulma talaga ng, ano yan, ng kalikasan na humulma niyan. No? Parang tres pico. Hindi ko siya na Maganda to, wala akong flashlight. Okay guys, bali mag-hunting ako mamaya, no? Okay, hinihintay-hintay ko lang yung darating na gustong sumama sa akin. Ah, diyan lang kami sa ano, mabato diyan sa may sa may diyan sa ilog diyan. Kung saan may ano diyan, ilog. Okay guys. Nanonood ako ng mga ano nila, no. Shoutout nga pala sa mga mga nanonood ng aking ano, ng vlog. Okay, ng aking mga anong to, no, mga isina isineshare sa inyo na ng mga mutya o kaalaman bilang sa mutya, sa mga medalyon, no. Ako hindi naman halos ano sa medalyon. Uh, sa mga mutya ako, no. Kaya mutya hunting ako. Mas nakakapag-travel ako sa mga iba't ibang lugar. Kaya gusto ko mag, ano, magmutya talaga, no. At gusto ko talagang makuha yung mga legit, no. Yun lang naman po, kaya ako tinatyagang mag, ano, mag, mag-hunting na mag-hunting. Gusto ko pong makuha yung legit na talagang may bisa, no? May bisa. Ayoko yung mukhang maganda lang yung bato, mutya na. Hindi ganon. Kaya ang inaano ko eh, kinukuha ko yung mga legit, yung mga ibinigay talaga ng kalikasan. Yung hindi ma- nakikita ng ibang ibang tao o ibang mata. Kumbaga, sa'yo lang ipinagkaloob. Yan, kumbaga, yung legit na yan, ang ano, yung siyang magbibigay swerte, no? Kaya gusto ko po talaga makakuha ng legit, no? Legit talaga. Kaya gusto ko talaga mag-hunting. Gusto ko talaga talaga mag-hunting, no? Gusto kong pagkalooban ako talaga ng kalikasan na legit na magagamit. Yan. Hindi lang sa ano, hindi lang sa pamproteksyon, kundi sa mga panggamutan. Yan. Basta legit, no? Kung ano nung makukuha natin. Gusto ko talaga. Kaya ako nag, ano, nag nagsusumikap mag uh, hunting, ano, mag-hunting ng mga mutya. Napagkalooban ako ng mga legit na mutya, no? Hindi yung mutyang gawa-gawa lang, no? Mahirap.
Tandaan ninyo pag nag-hunting, meron kayong mga bagay o madadaanan. Halimbawa, maganda sa paningin ninyo na gusto nilang magpapulot. Pulutin ninyo. Baka yan na ang magbibigay swerte sa inyo, no? Okay. Sana po naintindihan nyo ko yung... Kasi may mga bagay tayo na, ay, ang ganda naman nun. Ay, kakaiba yan. Yun. Pulutin ninyo, no? Pulutin ninyo. Itago nyo, ingatan nyo, ibalot nyo sa pulang tela. Okay, ang tanong, bakit nga ba ibinabalot sa pulang tela, no? Kaya po sila ibinabalot sa pulang tela o pulang, oh, itim na tela, no? Para hindi sila makita, no? Hindi sila makita at mahigop yung bertud na tinatawag. Hindi sila mahigop ng, kung magpupunta man kayo ng sementeryo ay hindi makukuha yung kapangyarihan ng mutya, no? Yung bertud na tinatawag. Kaya inilalagay sa pulang tela, hindi sila makikita, di ba? O sa telang itim, para hindi makita o mahigop ang bertud. Ganun po yun. Ay, yung iba nga, pag yung halimbawa eh, ay bakit pinagsusuot ng kulay itim ang mga buntis? Para hindi raw makita na aswang. No, ganun lang yun. Kumbaga, pin, sa ano, protektado o kaya sa pulang tela, mga ganun, pinasusuot. Ganun po yung bali, ang mutya, pwede nyo ilagay sa pulang tela o uh, pouch, no, pouch. Yan, no, tapos ibulsa nyo lang siya, pwede yan. Kumbaga, dalhin nyo sila kahit saan. Ano ba, sementeryo, yan, dalhin nyo yan. Sinasabi nila bawal, di ba? Sa patay, bawal. Hindi po, ibalot sa pulang tela. Ngayon, pag binalot sa pulang tela, hindi makikita yon. Basta nakasarado yung pulang tela mo, ha, yung pouch. Bulsa nyo lang yun, kahit sa, sa patay, pwede yan. Sementeryo, pwede yan. Yan, para dala-dala nyo pa rin ang mutya ninyo, no? Yan. Yun po ay para lang sa mga naniniwala at yung mga hindi naman naniniwala ay okay lang. Nasa inyo pong kapasyahan yan. Okay guys, maraming salamat po sa mga bumati at mga nag-condolence po sa akin. Maraming maraming salamat po. Ano. Sayang, maganda po sana kung yung, yung pagbati ninyo ay hindi, hindi ko lang nakuha kasi yung GCash ng pinsan ko, no? Para kung sasakali, kung gusto niyo mag-donate o mag kahit sa halagang uh, ano lang, uh, pasapu sampung piso lang, ano, malaking tulong na yun sa kanila. No, hindi po para sa akin, ha. Dapat sa GCash nila bilang tulong, no? Ganun po sana. Sa susunod, ganun ang gagawin ko. Pero next time na lang. At least maraming salamat po sa mga bumati, no?
Okay, sa mga nakakaalala pa rin po sa akin. Okay po, maraming salamat po sa mga nakaantabay ng video ko. Maraming salamat po. Okay. Ah, ngayon, naalis po ako. Ah, mag-hahunting, no? Mag-hahunting kami, may darating akong tao. Pero yung anong yun sa... Siguro may bablog ko yun sa sunod na araw na, ano. Okay, maraming salamat po. Isang malaking big shoutout po para sa pangkalahatan, ano, sa lahat ng idol, sa lahat ng mga ka-vlogger, sa lahat po ng mga sa lumang mga nakasubscribe at sa mga bago. Okay, maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo iisa-isahin pa, ano, at bang dami. Okay, maraming salamat po sa ating lahat. Pagpalain po tayo lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat.